Rapal na si Jeric Rapal may tatlong bilin kay Aljur. Inamin nga ng dating action star na si Jeric Rapal na may tatlong bagay siya ibinilin sa aktor na si Aljur Abranica na maging jowa nito ang anak niyang si A.J. Rabal. Sa kanyang panayamay natanong siya pagkakaroon ng relasyon ng dalawa. Inamin nga ni Jeric na nakausap niya si Aljoy nang maging magkarelasyon ng dalawa at may tatlo nga siyang bilin para sa akto. Aniya pa ni Jeric, talagang kinausap niya si Aljoy o Kurito lalo na at bata pa ang kanyang anak na si AJ Rabat. unang ani nga niyang nilinaw kung hiwalay ba talaga ito sa asawang si Kylie Padilla. Sumagot naman daw ng oo si Aljoy Rabrenica. Pinaliwanag din ni Jeric Rabal na ayaw kagabihan na kunukunsing tinya ang mga ito lalo't kaibigan niya ang biyana ni Aljor na si Robin Padilla. Aware naman daw ang lahat na bago ang pag-amin ni na Aljor at AJ sa kanilang relasyon ay hiwalay na si na Kylie at Aljor. Una ang nang binili niya na bata pa ang kanyang anak at ayaw niyang masangkot sa anumang gulo. Pangalawang si Senator Robin Padilla at ayaw niyang mapahiya dito. Pangatlo nga ay binili niya kay Aljor na ayusin ang sarili nito para pag ayos na ang lahat ay gusto niyang pakasalan nito ang kanyang anak. Matatandaan nung nakaraang buwan lang rin nang ibandera nila sa Madlang People ang larawan kung saan masayang nakikipagbanding si Aljor kasama si Neceric at ng buong pamilya nito. At lately naman ay muling naging laman ng balita sina AJ, Aljor at Kylie nang punahin ng out of town trip ni Naajor at EJ. Dito nga inisplog ng anak ni Jeric na hindi siya ang rason ng paghihiwalay ng dalawa. Ano pa ni EJ? Pinili na lang daw niyang wag sabihin ang babaeng totoong naging dahilan ng hiwalay ng dalawa, lalo na may mga anak na raw ito. Pasa saan ba't malalaman din natin mga kachika kung sino nga kaya ang tinutukoy nito?